Yo guys, it's me Juzi and here we are for another vlog. So for today's video guys, ay ikukwento ko sa inyo tungkol kay Panda. Yes po, tungkol kay Panda. Ganon, yung mean Panda. So guys, si Panda guys ay iniba namin siya because nangagat siya sa rabbit ng kapatid ko. Yes po, kinagat niya yung rabbit sa kapatid ko. Kinagat niya ang rabbit ng kapatid ko. Ganon! Ang explanation. Ano ka ba mag-explain? Charis! So guys, yun na nga, iniba namin si Panda kasi mangagat siya guys. And kinagat niya yung rabbit ng kapatid ko. Yes po! Totoo po yun guys. And then guys, nilagay namin si Panda sa kanyang ama. Yes po, kasi nilagyan ni Papa ng hara at saka nilagyan na ng ano yung tawag, basta ganon. And then nilagyan na. So guys, nakawala si Panda at pumasok talaga siya sa kanyang ama. At guys, binabhan siya ng kanyang ama. Hindi namin alam. Kasi pag alam namin, lalaki si Panda. And hindi namin sure kung babae ba siya or lalaki. At pati si Moon guys. So hindi namin alam silang dalawa. Kasi silang dalawa guys ay lalaki daw, sabi ng lolo ko. And hindi namin alam na lalaki ba or babae. Kasi si Moon binabhan ni Panda, si Panda binabhan ng kanyang ama. Yes po guys, yung white guys ay ama din nila. And hindi lang yung black guys, yung white din guys. Yes po, dalawa nakabuntis kay Carrot, kaya dalawa ang kanilang ama. So guys, hindi talaga makaanak si si Carrot ng gray kasi pinaanakan siya ng black but hindi siya nagka-gray. Yes po guys. So yun na nga guys. And binabhan nga si Panda sa kanyang ama. And then yun na nga guys ay binalik ni Papa and then yun. Eh kasi hindi mo hawakan si mm, hindi mo mahawakan si Panda kapag hindi niyo hawakan ang kanyang tenga at kakaawa yun. Napakaawa kasi pag hinawakan ni Papa yung tenga ay maaawa talaga ako pa sa kay Panda. Yes po guys, sabi ko kay Papa, Pa, bakit mo ganyahanan si Panda? Hawakan mo sa tenga, sabi niya. Kasi hindi siya mahawakan kapag ano, hindi hawakan sa tenga. And then guys, so yun na nga, tungkol na naman kay Moonstar. Yes po guys. So guys, in-hit yata yung kay Juming Rabbit kasi kasi binabhan siya tatlong pat tatlong rabbit ang bumaba sa kay Jumi kasi hindi namin alam yung gray, hindi pa namin alam yung gray ay ano, babae ba or lalaki, hindi pa namin alam yung gray. Basta kay Jumi ay Alam na namin na babae siya. Kaya hindi namin alam bakit nagkasugat si Moon. Yes po guys, si Moon ang nagkasugat eh. Ang babae yung inhit. Yung babae guys, yung kay Jumi ay yun kinagat ni Panda at kinakalbo niya. Yes po guys, kinalbo niya guys. Kinalbo ni Panda ang kay Jumi. Yes po. Kinalbo niya talaga. Yes. So yun guys ay hindi namin alam bakit na sugat si Moon dito. So ipakita ko sa inyo kung si Moon ay may sugat sa kanyang tenga. Let's go. Bilisan mo dyan. Yan guys, kasama ko siya guys. Para tingnan natin, i-check natin. So let's go. Ito po guys, tingnan nyo. So guys, yan po sila. Ito yung kinalbo ni Panda. Yan, kinalbo niya. Yan, kinalbo niya. Yan, di ba? Kinalbo niya. So yan, hindi namin alam. Yan, kinalbo yan ni Panda. And yan. Wala na siyang kilay guys. So ito si Moon guys. Yan, may sugat si Moon dito. Hindi namin alam kasi ito yung inhit. Bakit si Moon ang may sugat. And yan guys, meron pa sa kanyang dito. Meron pa sa loob ng tenga niya. Tignan nyo ha. May chismoso dito. Hindi namin alam ito ba yung kumagat kay Moon. Yan. It, yan ba? Kasi yan ang alam namin na lalaki. So yan guys, yan, o di ba? May meron pa sa loob. At meron pa niyan sa mata niya. Hindi namin, hindi niyo makita. So yan sila guys. Yan, ang gray. And ito, ito ang sure namin na siya ang kumagat kasi ito lang alam namin na lalaki. Yes po, ito lang. So yan si Moon. Guys, andun si Panda. Yan, o di ba? Nilipat siya. Yan, tinabi niya yan sa kanyang ama. Yan guys, natanggal. So yan guys, tinanggal niya yan at nakapasok siya dito at binabahan siya ng kanyang ama. Yes po, napakagaling ama na yan. Kasi alam namin na lalaki si Panda, bakit siya binabahan ng kanyang ama? Hindi namin alam babae ba o lalaki si Panda. Kaya hindi namin is-sure namin. So yan lang guys. Bye-bye!